Ayan, ito yung bahay nila, yung kwarto nila, ayan. Ayan yung kwarto. Tingnan nyo yung ano, yung pintana. Close lahat yan, ayan. Ayan, araw-araw ganito sitwasyon ko. Araw-araw ganyang kaingay. Minsan umaalulong pa sila. Maraming nakatira dito hanggang fourth floor ito. Ayan, araw-araw ganito. Walang tigil yan. Pag nagbibideo ako, ang maririnig ko, ang maririnig nyo sa video ko, puro ganito. Paano kung i-upload? Ayan. O, nakalock yan. Walang, walang aircon, walang ventilador. Sabi nung may-ari, pagkain lang daw yung iniiwan niya. Ayan, ganyan ang sitwasyon ko dito araw-araw. Paano ako maka... <laughs> Masakit ang ulo ko araw-araw. Minsan, naka, uh, talagang minsan, uh, naha-high blood ako. Nag, umiinom na lang ako ng, ang lagi kong katabi ni Black dito. Ayan, o, tinan niyo. Hmm. Ayan. Nakaano yan, ah, nakalock yan. Lahat yan. Tapos tinanong ko yung may-ari ng, tinanong ko yung kapitbahay ko minsan, tinanong ko kung ano ang ano, ano ba ang uh, kuwan nyo dito? Anong sitwasyon nila sa loob? Sabi ko, kasi dalawa eh, dalawa yung nandyan. Dalawang dog yan. Anong sitwasyon ng mga alaga mo sa loob? Sabi ko, komportable ba sila? Ayan na, komportable ba sila? Sabi ko. Sabi nung kapitbahay ko, hindi daw niya ino-open ang ventilador kasi nga daw ay uh, baka daw mabagsak, magkasunog o ano. So, wala siyang aircon, walang ventilador, ang init yan. Kasi dito sa akin ay mainit na. Ayan, every day yan, non-stop sila. Basta aalis ng eight, o eh, between eight to eight thirty, umaalis na yung kapitbahay ko. Kasi mag-isa lang siya dyan, tapos may dalawa siyang dog, naiiwan yung dalawa. Araw-araw yon. Siguro more or less mga three months na. Tingnan niyo yung sitwasyon ko dito. <laughs> Kinausap ko na siya, kinausap ko na yung may-ari ng bahay. Sinabi ko yung sitwasyon ko na para akong tinotorture araw-araw. Pero walang nangyari. Wala siyang ginawa na aksyon, wala siyang binago, ganyan pa rin. So sabi ko, ano kaya ang gustong mangyari ng may-ari? Ako, hindi ako, uh, sa akin, sabi ko nga, uh, mahirap para sa akin kasi senior na ako. Meron pa rin ako, may high blood din ako, mataas din ang B P ko. And may work ako, nagba-vlog ako dito sa loob ng kabila ko. Ang mga vlog ko, hindi ko mai-upload dahil nga sa wala kayong maiintindihan sa salita ko kung hindi puro mga ano, puro, ang maiintindihan nyo lang sa akin ay puro ano, puro ingay ng dog. So ayan ang sitwasyon ko dito, daily ganito. Kaya nyo? <laughs> Ay, umaalulong pa yan. Sabi ko nga, umaalulong pa siya araw-araw. Sabi ko, paano na? Pinapanalangin ba ako nito? <laughs> Natatawa lang ako pero masakit sa ulo. Yung para kang tinotorture araw-araw na hindi ko maintindihan kung ano yung nararamdaman ko. Pagdating ng hapon, bangag na ako sa, <laughs> sa ingay. Ah, wala akong mai-upload, wala akong magawa. Manonood ako ng video ng mga YouTube, manonood ako ng Netflix. Hindi ko maintindihan yung pinapanood ko kasi nga, ang ingay, non-stop yan, maghapon, maghapon yan, walang tigil. Sabi ko, paano to? Ang katwiran ng may-ari ay ano, wala daw siya mapag-iwanan. Sabi ko, ba't di ka kumuha ng kasama para pag ano? Kasi ano na eh, hindi na normal tong nangyayari dito sa bahay. Sabi ko, ang ingay-ingay. Paano na to? Kako? Hindi naman siya lang ang nakatira dito. Dalawa kaming, ilang, ilan ang tao dito na nakatira. Lahat nagpumapasok, lahat may work. Siya may work araw-araw. Ako naiiwanan ako dito. Pero, ano naman yung sitwasyon ko? Ako yung naiiwanan dito eh, na araw-araw na nakakarinig ng ganito araw-araw. Paano to? Hindi ako makapag-upload. Siyempre, ako ang apektado. Sabi ko nga, ako ang apektado dito. Siya, wala siya. Nakakapagtrabaho siya. Araw-araw nasa work siya. Naiiwanan yung alaga niya. Kung ano man ang mangyari sa alaga niya, problema na niya yon. Pero ako, hindi ako makapag-work, hindi ako makapag-vlog. Araw-araw, iba ang pakiramdam ko sa sitwasyon ko dito. Pero ano nang, anong, ala siyang ginagawang pagbabago. Sabi ko nga doon sa may-ari, paano naman ako? Siya komportable siyang nakakapagtrabaho daily. Maalis siya, iwanan lang niya, bahala na yung alaga niya kung ano mangyari. Pero ako, ako yung apektado. Sabi ko nga, ano gagawin ko? Ay, naku, Diyos ko. Ayan, araw-araw yan, ganyan. Walang pagbabago yan. Ayan, ituloy ko dito sa loob ng bahay kasi nga nahihirapan na ako, nakatayo lang ako doon. Pinariri, ayan, hanggang ngayon yan. Araw-araw ganyan ang sitwasyon ko dito. Kaya lahat ng videos ko, unboxing, tutorial, pagkatapos kong mag-vlog, hindi ko mai-upload kasi hindi nyo ako maiintindihan. Wala kayong maiintindihan sa sinasabi ko, sa, na, sa salita ko. Ang maririnig nyo, yan, ganyan. Araw-araw yung ganun. Kaya mapapansin nyo for the past two, two months or three months, almost three months, bihira akong mag-vlog, bihira akong mag-upload. Kasi nga, hindi, hindi magandang i-upload ang video na ala kang maririnig para kang, para kang nakikipaglaban o nakikipagkompetensya sa tahol ng kanyang mga alaga. Kinausap ko na siya, kinausap na siya ng may-ari, pero wala siyang ginawa. Kaya sabi ko, anong gagawin ko? Kung kayo nasa sitwasyon ko, ano gagawin nyo? Hindi ako marunong makipag-away, hindi ako marunong makipagdiskusyon, kundi ang, ang sa akin na lang ay mailabas yung nararamdaman ko ngayon. Hindi ko na alam <laughs> ang gagawin ko.
<laughs> Hindi ako nawawala ng Neo Black dito. Hindi ako nawawala ng uh, gamot. Dahil daily, pagising ko pa lang sa umaga, ganyan na. Kasi maaga siyang umaalis. Maalis siya mga between eight to eight thirty, dun pa lang ako gising. Paglabas ko dito sa aking tahian, yan na ang aking, aking, uh, uh, ang aking music ay ang music nila. Talagang kahit mag, mag, mag-o-open ako ng YouTube, mag-o-open ako ng Netflix, hindi ko maintindihan pinapanood ko. Hindi ko ma... Minsan, nung una-una, nung una-unang mga araw, naka-earphone ako. Lagi ako naka-earphone, nagmi-music ako, naka-earphone ako para ma- uh, mawala yung yung kwan sa akin. Sa, para yung mood ko ay ma, maano, ma, kahit paano ay makontrol ko yung inis. Masakit na yung tenga ko. Yung tenga ko, hindi ko na kaya, hindi ko na alam ko ano. Kung minsan, nahihilo ako kasi nga, yung ingay ng music, yung music na pinapakinggan ko, na nakapasak yung aking yung earphone sa tenga ko, minsan nahihilo ako. Kaya sabi ko nga, anong gagawin ko? Ayan, ganyan ang sitwasyon ko dito, araw-araw. Maghapon yun, wala silang tigil. Walang tigil, non-stop. Kung kayo nasa sitwasyon ko, ano gagawin nyo? Baka napasugod na kayo. Pero ako, kinausap ko siya ng maayos. Minsan, uh, tapos kinausap ko din ng maayos yung caretaker dito kasi nasa uh, States yung may-ari. Kinausap ko sila ng maayos, pero ganito ang sitwasyon. Kaya napablog na lang ako. <laughs> Na-share ko na lang dito. Baka may maawa sa akin at ma-check yung sitwasyon ng mga uh, dog sa loob. Kasi talagang ako naaawa ako sa mga dog. Dog lover din ako kasi meron din kaming dog na naalagaan at na at na alam ko ang pakiramdam ng mga mga aso na naiinitan. Yung dalawang dog dyan ay parehong mahalak, makapal ang balahibo. Japanese dog eh, white Japanese dog. Ramdam ko yung init. Dahil yung ganyang klaseng mga aso na makakapal ang mga mga buhok ay dapat naka-aircon. <laughs> Ay nako, Diyos ko, sabi ko nga, aawa ako sa dalaw, sa mga naiiwan dyan. Alam ko yung pakiramdam ng mga aso, kaya bakit kaya sila ganyan. Kaya hindi sila tumitigil, hindi sila komportable. Hindi sapat na pagkain lang ang iiwanan mo o tubig lang. Naka-close. Mas malaki itong place ko eh. Ito yung pinakamalaki dito sa building na to. Kaya ito yung place ko at komportable ako dito na hindi ako nakaka-apekto sa kahit sinong kapitbahay kasi nga yung place ng machine ko ay nandito sa place na walang maaapektuhan. Kaya ako hindi umaalis dito kasi komportable ako dito. At alam ko na wala ang maiingayan uh, dahil nga at saka may dito sa akin meron akong windows dito sa front.
Ayan. <laughs> Naiintindihan niyo ba ako? Ganito ang sitwasyon ko araw-araw. Na-share ko na sa inyo kasi nga talagang hindi ko na alam ang gagawin ko. Ayun, bigyan niyo naman ako na ano. May mic ba na ano, uh, uh, kahit gumamit ako ng mic na may noise reduction, pero ako, paano ako <laughs> na nakakarinig? O, di ba? Yun lang mai-share ko. Nakatawa pa rin ako. Yun ang mai-share ko at nakatawa pa rin ako, pero masakit ang ulo ko. <laughs>